Simple lang naman ang theme na gusto ko para sa party. Glamorosa, red carpet, Hollywood fashion. O, di ba perfect yon?
Bakit hindi mo na rin i-require yung corsage at saka yung cotillion? Bernadette, this is a corporate event. Ginagawa mong prom yung party.
Natasha, as far as I'm remembered, ako ang nag-organize ng party na to. At assistant lang kita, kaya sana maupo ka na lang dyan at manahimik. Okay ba yon?
No, I won't sit down here and watch you make a terrible mistake.
O bakit? Sige, meron ka bang mas magandang idea?
Yes, of course. So why don't you let me handle the event?
Oh, no, no, no way. Of course, no. Excuse me. This is my party. So, susunod ka sa lahat ng gusto ko. You shut up your mouth na punong-puno ng lipstick. Upo!
In the other conference room, we have Alfie de Guzman. He's the best event specialist in the country. So I'm sure he's gonna come up with a great concept for the party. So if you want to attend a real meeting, you can go to the next room, right?
Excuse me lang ah, sa inyong lahat. Everybody. Anong mali sa suggestion ko? Maganda naman ang party. Retro! Vintage!
You mean vintage. God, are you gonna take orders from someone who can't even pronounce the theme of her own party?
Alam mo siguro hindi ko alam ang ginagawa mo, no? Naiinggit ka kasi sa akin napunta ang party at gusto mo, ikaw ang bida sa mga mata ni Lolo.
Oh, why are you so upset? Ah, hindi ba ginagawa mo rin sa akin to? Ano akala mo, hindi ko alam na sinusulot mo yung mga proyekto ko? Well, my dear sister, I'm just giving you a taste of your own medicine.
Doktor ka ba? Ha? Doktor ka ba? Ayoko ng medicine mo, baka ma-overdose ako. Kaya ako ginagawa ito dahil gusto kong patunayan kay Lolo na ako ang dapat magmana ng kumpanyang ito.
Oh, yan. Okay. Narinig niyo na, galing mismo sa kanya. See, you know what? You're not doing this for legacy. You're doing this for yourself. Oh, God. How disgusting can you get?
Disgustingin mo your face. Excuse me, ginagawa ko to dahil marami ako nako-contribute dito sa kumpanyang to. Hindi katulad mo na nangiiwan sa ere.
Kahit kailan, hindi ko iniwan sa ere ang legacy.
Os? Eh, ano tawag na nawala ka? Bakasyon? Excuse me, nag-check ako sa A R, hindi ka man lang nag-file ng leave mo. Napaka-selfish mo. Ikaw ang selfish sa totoo lang. Hindi ba, Natasha? Ha? Ano na-contribute dito? Wala! Wala!